Hello, hello guys! Welcome again to my Bindi Vlogs. Today's video is may lagnat si Inday. So yan, kahit may lagnat ako is maglalaba talaga ako guys kasi wala akong masuot bukas at baka may maglaba pa ay hindi na ako makalaba. So yan, nilabas ko yung hipon para mayroon akong mahigop na sabaw. Kasi nga, close na close na itong baga ko, parang, hay nako, gawa ito ng lamig. Taglamig kasi dito ha Qatar, grabe ang lamig dito. So ito, ang sakit-sakit ng baga ko. At re-upload ko pala ito, kagabi ko na to na-upload sa aking FB, kaso meron tayong nilabag siguro na batas ng ating Lolo Meta. So, re-upload ito guys. So, ginawa ko ulit para mas malinaw yung sasabihin ko. So, yan, inalis ko na yung maitim-itim sa likod ng aking hipon. Char! Sa likod na, <laughs> yung ano ba, yung maitim na parang ano siya, tali guys, is inalis ko na kasi daw, yun daw yung marumi dyan. So, gagawa ako ng sinigang ngayon pero wala akong pangsigang guys. So, ang ilalagay ko lang guys is vinegar para meron siyang lasa. Parang meron siyang ano guys, yung parang ano siya, basta vinegar, parang ano siya, parang may sampalok-sampalok kunwari, ganyan. So, ay, sorry guys, ako, ganito talaga yung boses ko. <laughs> Ano talaga, kasi alam niyo na meron akong sipon, meron akong ano, excuse me sa lahat ng kumakain. Grabe, may sakit ako, may sinat ako. Pero kahit may sinat guys, laban pa rin. Ganyan kami mga OFW, kahit may sinat, inaalaga namin sarili namin, laban pa rin. 'Di ba? Ganito talaga tayong mga OFW dito. Sino yung nakatry na naging OFW is alam nila kung anong buhay ng isang OFW. Pag may sakit, nako, to the rescue yung sarili mo din, nagiging tatlo yung sarili mo na inalagaan mo yung sarili mo, ganun. So, ikaw magluto, si SAIDA 1 magluto, si SAIDA 2 naman ang magpapakain sa'yo ng gamot. So, si SAIDA 3 yun ang nakahilata, di ba? So, okay lang, basta laban lang guys, no, kaya natin to. Saludo talaga ako sa lahat ng mga OFW na kahit may sakit is nagatrabaho pa rin, especially sa mga ano, sa mga kababayan natin na nagtatrabaho inside the house. Grabe, kahit may sakit yan, nagatrabaho yan sila. Inuutusan ng mga amo, alam niyo naman yung mga amo dito is wala silang pakialam kung may sinat ka or ano man dyan, wala kang energy, ganyan. Sabihin nila, "Uminom ka ng ano, uminom ka ng Panadol, inshallah tomorrow you'll become a good." Oh, di ba? Pero tuloy-tuloy pa rin yung trabaho. Pero kaming mga OFW is okay lang sa amin. Hanggat sa yung sinat na talagang magsasawa sa amin, ay, alis na nga ako dito kasi kahit may sakit, nagatrabaho. So, yun nga guys, yung buhay namin bilang isang OFW. Kailangan namin maging masipag, maging ano, laban ba, lumaban sa buhay kasi nag-iisa kami dito sa ibang bansa eh. Ganon. So, yun nga guys, no, re-upload lang natin ito kasi, alam nyo na. So, kain tayo ng hipon.
'Di ba? So after ko kumain yan, guys, is lalo lumakas ako, char. Lumakas ako, guys, kasi nga sabaw. Kaya sa lahat po ng mga kapwa ko OFW dyan is kailangan mag-ingat. Always nyo talaga ihanda na meron kayong Panadol or meron kayo dyan na cauliflower. Basta yung panglaban talaga sa ano, sipon-sipon, guys, kasi grabe. Ang ano talaga, parang wala talaga akong energy kanina, wala talaga akong ano, wala talaga akong power. Kasi alam niyo naman yung mga amo, minsan hindi kumakain ng kanin. So tayo na lang gumawa ng paraan para makakain tayo. So yun nga, guys, no, at kumain din ako ng kanin pagdating ko para maging malakas ako kasi bukas sasabak na naman tayo sa trabaho bukas, kahit may sinat to, sasabak sa trabaho. So yun nga, guys, maraming maraming salamat sa lahat na nag-follow sa akin. Sa hindi pa naka-follow is mag-follow na kayo, more videos to come. So, yun nga, guys, no, more videos to come, and don't forget to share my videos, and maraming maraming salamat sa lahat ng naka-follow na. And sorry, hindi masyado ako nakaka-shout out kasi kapag magbo-voice over ako doon sa bahay is hindi ko masyado nalalakasan yung boses ko. May kapitbahay kasi ako, baka magtaka, sabihin niyo, "Eh, anong nangyayari sa taong to? Bakit nagsasalita?" Ganyan. So, nahihiya din ako, ganyan, mahiya din ako, no? Nahihiya din ako na mag-voice over doon kaya mahina yung boses ko. Lalong-lalo na kung nag-upload ako paggabi, ang hina talaga ng boses ko mag-voice over kasi nga yung kapitbahay ko, gina-open ko pa yung AC para hindi marinig boses ko. That's all. Thank you, mwah!